Ang Hong Kong billionaire na si Cecil Chao ay magbibigay ng 1 billion Hong Kong dollars o 120 million US dollars sa kahit na sinong lalaking mapapapayag na magpakasal sa kanya ang 33-year-old na anak ni Chao na si Gigi. Si Gigi ay isang lesbian at siya rin ay may asawa na. Noong 2012, nagpakasal ito sa kanyang longtime partner sa France. Pero salamat sa malaking offer ng kanyang ama ay walang patid ang pagdating ng mga nakakalokang marriage proposals kay Gigi. May mga kandidato pang nagpapadala ng litrato ng kanilang kalalakihan, as if naman interesado si Gigi. Pero mahirap man ang sitwasyon na ito para kay Gigi, mas mahirap ito para sa tradisyonal na Chinese na magulang gaya ni Cecil Chao. Ayon kasi kay Confucius, ang mga anak ay dapat na magpakasal sa taong pinili ng kanilang mga magulang at mabilis na magkaroon ng anak na lalaki para ipagpatuloy ang pangalan ng kanilang pamilya. Ang pagsaway ng mga anak sa tradisyon na ito ay maipapahamak ang kanilang mga magulang na maghihirap sa susunod nilang buhay. Ito ay hindi matatanggap ng kahit na anong Confucian na magulang, mas lalo na ang mga magulang na mayaman at makapangyarihan. Pero sorry na lang kay Cecil Chao at nakalipas na ang panahon na pwede niyang taliin ang mga paa ni Gigi bago ito piliting pakasalan ng isa pang mayaman na lalaki. Ang ina ni Gigi ay isang evangelical Christian na naniniwalang ang pagiging gay ay isang choice, kaya hindi rin niya suportado ang relasyon ng kanyang anak. Pero ayon naman kay Gigi ay mahal niya ang kanyang mga magulang at sila raw ay may magandang relasyon.